Yan mga kabutsoy, at pauwi na tayo. At nandito na ako mga kabutsoy sa Napindan. At ano lang to mga kabutsoy, at clip-clip lang to sa aking pag-uwi kasi lubat yung aking kamera. Ayan, at shout out po sa inyong lahat dyan. At good afternoon, good evening, good morning mga kabutsoy natin dyan. Ay tayo pauwi na mga kabutsoy. At siyempre galing tayo sa trabaho at para sa pamilya mga kabutsoy kasi may pinag-aaral tayong anak. At siyempre at ito ako lang inaasahan nila na. At mga kabutsoy, at mahirap man yung trabaho namin bilang driver mga kabutsoy, pero tinitiis lang. At siyempre dito tayo kumukuha ng panggastos araw-araw mga kabutsoy. At siyempre pag dito naman tayo sa YouTube, wala naman tayong maasahan kasi kung makasahod man tayo matagal. Kaya kailangan trabaho tayo. Kayod-kayod tayo mga kabutsoy, kahit walang di-off-di-off, ayos lang yan mga kabutsoy, basta makatulong tayo sa ating pamilya para sa pag-aral ng mga anak ko mga kabutsoy. At siyempre wala tayong ibang alam na trabaho. May alam lang tayong trabaho mga kabutsoy, pero ito talaga yung hobby natin. <laughs> Hobby ko pala na sa pagdadrive mga kabutsoy. Ito, clip-clip lang ito mga kabutsoy. At shout out po sa inyong lahat dyan. At sabi nga nila, ang driver daw mga kabutsoy, hanggang driver lang mga kabutsoy. At okay lang yan kahit sabihin nila driver lang tayo mga kabutsoy, pero hindi nila alam yung hirap ng driver. Papasok ng madaling araw, uwi ng madaling araw. At pati linggo minsan ay ginagamit ka pa mga kabutsoy, di ba? At shout out po sa inyong lahat dyan. At okay lang yan sa amin mga driver mga kabutsoy kasi ito lang yung trabaho namin. At pasensya na kayo dahil kami lang ay isang driver. <laughs> Ayan mga kabutsoy, at least wala kaming naapakan na tao mga kabutsoy, di ba? Ayan mga kabutsoy, at shout out po sa inyo. Yun mga kabutsoy, at nandito na tayo sa C6. Ayan mga kabutsoy, at malapit tayo sa Taytay. At nag-U-turn tayo dito sa C6 mga kabutsoy. At dumidilim-dilim na mga kabutsoy. At maraming salamat po sa inyong suporta kay THOTOBUCHOYTV. At walang sawang pagpasalamat sa inyo sa mga solid supporters ko mga kabutsoy. Kahit ganito lang tayo, kaliit ay kaliit. Konti lang yung nanood natin video pero solid naman yan mga kabutsoy. At hindi yan sila nag-skip ng ads. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. At hindi ko na babanggitin kasi maiksi lang naman tong video ko mga kabutsoy. At maraming salamat po.
Yun mga kabutsoy, at hanggang dito na lang yung ating video. Bye bye, bye bye. Good evening po sa inyong lahat dyan, mga kabutsoy natin dyan. Bye bye.